Pauwi na nga pala ako na ito galing palengke nang biglang gusto ni Anyana na magpaluto sa akin ng chicken pastil. Pinahawak ko na nga pala sa kanya yung mga napabili kong chicken breast, tapos pagpasok namin sa bahay, eh agad-agad niya na nga palang hinugasan yung mga chicken breast na nabili ko sa may palengke kanina. Habang hinuhugasan niya yung manok, eh nag-prepare na nga pala ako ng mga aromatics na gagamitin natin para sa pagluto ng chicken pastil. So ayun, bali nag-mince nga lang pala tayo ng sibuyas dito guys, tapos yung bawang tinanggal ko lang yung matigas sa part, tapos minins ko lang. Tapos kinuha na nga pala ni Anyana yung kaldero para lagyan na to ng tubig guys, kasi papakuluan nga pala namin yung chicken breast. Tapos ay sinalang niya na nga pala to guys, at ilalagay ko na nga pala yung mga dalawang chicken breast na hinugasan niya kanina. Tapos ayun, papakuluan lang natin to ng at least 30 minutes. Tapos habang nag-aantay kami, eh biglang umorder nga pala si Anyana ng Jollibee guys. Medyo matagal pa nga maluto yung chicken breast at saka hihimayin pa daw namin yun. Kaya umorder daw siya para maibsan daw yung gutom namin habang waitings kami maluto yung chicken breast. Habang kumakain nga siya, eh, napapalunok na ako, talaga naiinggit na ako guys. Sinabi ko nga lang sa kanya na kumain muna siya dyan habang nag-aantay. Tapos ayun, after 30 minutes, eh naluto na nga pala yung chicken breast na pinapakuluan namin. Kaya yan, pinatay ko na yung kalan. Tapos isa-isa ko na nga palang inangat yung mga chicken breast guys. Hindi nga pala namin to mahihimay agad, kaya naisipan ko hugasan to guys para mabawas-bawasan naman yung init nito. Nung lumamig na, hinimay ko nga lang pala to na parang dubi. De, joke lang. Habang naghihimay ako, eh nainggit nga pala kay Anyana kasi kumakain ng Jollibee, kaya naisipan ko kainin na rin itong palabok ko tsaka chicken na in-order ko guys. Nag-break time muna ako kasi ang hirap himay ng chicken breast, sobrang init talaga eh. Kanina pa ako napapaso, siya busog na eh. Kasi habang kumakain ako, si Anyana na nga pala nagpatuloy sa paghihimay ng chicken breast. After niya mahimay yung chicken breast, sinalang ko na nga pala yung pan guys. Tapos naglagay na ako ng maraming mantika at igigisa ko na nga pala tong sibuyas. Tapos igigisa-gisa ko lang na maigi yung sibuyas at isusunod na nga pala natin yung bawang guys. Konting gisa-gisa lang at isusunod ko na nga pala tong chicken breast na hinimay-himay namin kanina. Pinong-pino yan guys. Tignan mo naman yung paghihimay oh, talagang expert. De, joke lang. Tapos ayun, tinostos ko nga lang pala na maigi hanggang sa mahalo para magpantay lasa bago ko timplahan ng toyo guys. Tapos ilagyan ko nga rin pala ng isang sachet ng hinina lang pamintang pino. Tapos ayun, konting halo-halo lang para magpantay yung lasa. At ilalagay nga pala natin yung chicken broth, yung kaninang pinagpakuluan sa chicken breast guys. After nya, nahaluin lang natin hanggang sa umigay yung sabaw na nilagay natin. Habang naghahalo ko sa chicken pastil, eh naisipan nga pala ni Anyana na mag-grate na sili kasi masarap daw yung chicken pastil kapag maanghang. Continuous nga lang pala sa paghahalo. Tapos kapag ganito na itsura ng chicken pastil, saka nga pala tayo uli mag-a-add ng toyo dito. Tansyahan nga lang pala yung alat na ginagawa ko sa chicken pastil, kaya konti-konti lang yung nilalagay kong toyo. Lagyan ko rin pala ng star anise at saka dahon na legal. Kasi nahaluin ko lang hanggang sa lumasa ni star anise at saka yung laurel. Maglalagay nga rin pala ako ng konting suka para hindi mapanis agad. Hindi ko muna hinalo na isang minuto bago ko nilagay itong mga sili. Tapos ayun, nahalo-haluin ko lang hanggang sa umanghang na yung chicken pastil. After nya, lalagyan ko nga rin pala yan ng asukal namin na may halong kape. Tapos ayun, naka-continuous lang sa paghahalo hanggang sa matunaw yung asukal na nilagay natin. Hindi nga pala pa negosyo to guys kasi hindi maalat yung ginawa kong chicken pastil. Ayun o, itsura pala ng chicken pastil, talaga mapaparami ka ng kanin. Tapos ayun, nagpasandok na nga pala ako kay Anyana ng bahaw na kanin. Mahirap na kasi baka magkaubusan tayo, chicken pastil pa naman yung ulam. Sundan nyo yung way kung paano ako gumawa ng chicken pastil, grabe napaka-solid talaga. Pag napanood mo to ng alas 12 ng madaling araw, auto pansit canton ka talaga.
So ayun na nga guys, ito na nga pala yung niluto ko na chicken pastil. Ayan oh. Tikman natin guys ha.